Magandang hapon po mga kalaki. Ngayon po ay September twenty-eight ng five P M. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na nag-aabang po lagi dyan na mga kukuha ng mga lucky numbers na mga tinatayaan nila araw-araw po para sa mga Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, sa National at sa Weteng. Ito po mga kalaki, magbibigay tayo ngayon ng mga kompletong lucky numbers po para po sa habol sa taya ngayon pong hapon na to mga kalaki. Okay? Ngayon po ang ibibigay po natin mga kalaki ay tatlo pong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit at dalawang six digit lucky numbers para po sa ating mga lucky followers na walang sawang nanonood po sa atin. Kung mapapansin nyo mga kalaki, na dito pa tayo ngayon sa labas, ayan. Nag-shoot po ako ng vlog kasi may pinuntahan po ako. Siyempre naabutan ako at kita nyo makulimlim na oh. Kaya dapat uh, shoot-shoot muna tayo ng vlog, magbigay tayo ng mga lucky numbers ngayon. At syempre po sa mga interesado po sa mga lucky numbers namin, kunin nyo na po mga listahan nyo. Pwede nyo pong ilista ang mga lucky numbers na magugustuhan nyo at pwede nyo pong ilaban ito sa loob po ng tatlong araw. Okay? Tatlong araw po bago natin palitan ang ating mga lucky numbers. At kung ready ka na, aba, kunin mo na ang mga lucky numbers mo. At eto na po, ibibigay ko na po sa iyo. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay mga kalaki, eto na po, pwede na pong ilista ang mga lucky numbers na bibigay ko sa inyo. At gusto ko po ngayon pong bumalik na tong account natin na uh, sa mga lucky followers natin na talagang hindi nakapanood ng mga ilang araw. Aba, eto po mga kalaki ha, Arnold Parunquin po na may blue check, verified na po tayo ni Meta, ni Facebook mga kalaki. Dito po kayo dapat nakafollow at nanonood ng mga lucky numbers ha. Ingat po kayo sa mga fake account, mamaya sasabihin ko po yan sa inyo. Pero unahin na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Eto na po ang two-digit lucky numbers. Ang two-digit lucky numbers mo ay number, number four at number seventeen. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number, number eight at number twenty-three. At ang pangatlo po ay number six at number twenty-seven. Ayan. At syempre po mga kalaki, isunod na po natin ang three-digit lucky numbers. Ang three-digit lucky numbers mo ay number, number eight, number one, at number six. Ayan po mga kalaki. At syempre po ang pangalawa po ay number two, number five, at number five. At ang pangatlo po ay number nine, number seven, at number eight. Ayan po mga kalaki. At syempre, isunod na po natin ang four-digit lucky numbers. Ang four-digit lucky numbers natin ay number seven, number nine, number nine, at number one. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number three, number three, number eight, at number two. At ang pangatlo po natin mga kalaki ay number six, four, number one, at number five. Ayan po mga kalaki, kompleto pang two digit, three digit, at four digit lucky numbers para po sa masusugid nating mga lucky followers. At syempre, ito po ang ating gamit, yung motor ko. Di ba na-miss niyo yung aking motor? At ang aking sticker. Ayan. Sa Red Ayan po si Red Arnold. Red Parunquin po yan, pero ngayon po pinalitan na natin, Arnold Parunquin na po ang ating uh, ginagamit na account po ngayon dito sa Facebook na merong four hundred ninety-five thousand followers. At syempre po mga kalaki, dyan po kayo dapat naka-follow at humihingi ng mga lucky numbers at nagpapamember, okay? At syempre bago ko po ituloy ang ating mga lucky numbers, bago ko ibigay ang five digit at six digit lucky numbers, ako parang umuulan na. It, bilisan na natin mga kalaki na po. Ito po, dapat po naka-follow po kayo sa mga legit na account natin ha. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat dyan mga kalaki ha. Kinukuha po ang picture ko, ginagawang profile sa Facebook, hindi po ako yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation, nako hindi po ako yan. Baka mali po kayo nang nafa-follow, hindi po ako yan. Mga fake account po lahat yan, yung mga Red Parunquin na yan mga kalaki, fake account yan. Subukan niyo pong tawagan niya mga yan, hindi po sila sasagot kasi mga fake account po sila. Ito po ang legit na account natin, uh, Arnold Parunquin po na may blue check. Uh, pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dito, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadalan ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay, tandaan nyo po mga kalaki ha, ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Okay, at syempre po, ang mga legit na account natin, ito po Red, uh, Arnold Parunquin po na may blue check, may four hundred ninety-five thousand followers. Yung main account natin na Red Parunquin na merong eight hundred seventy thousand followers. At syempre po ang TikTok natin, Red Parunquin po na merong four hundred forty-nine thousand followers. At syempre po YouTube na Red Parunquin na may eighteen thousand followers mga kalaki. Yan po yung mga legit na account natin sa social media. Message na po kayo dyan kung hingi kayo ng mga lucky numbers at magpapamember, okay? Dapat po, sa mga magpapamember po sa amin, dapat po makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yun mga kalaki. Okay, tandaan niyo po ang lucky numbers namin. Libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for three months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng three months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Weteng pag sumali ka sa private consultation. Araw-araw po may mga nananalo po sa amin dito. Nakapost po yan sa Facebook. Araw-araw yung mga winners natin. Ano po, ang gusto ko po, isa ka sa mapalad mapanalo. Malay mo naman pag sumali ka rito sa amin sa private consultation eh. Dito ka swerte, hindi ka pala rin, di ba? Baka nandito ang swerte mo, subukan mo na. At syempre po mga kalaki, bibigyan kita ng discount para member ka sa akin ng three months ng September, October at November. O, ano pang hinihintay mo mga kalaki? Message na po sa messenger ko at make sure na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Ituloy na po natin ang pamimigay ng mga lucky numbers. Ito na po mga kalaki ang five digit lucky numbers. Kunin mo na. Number. Number fourteen, number twenty-eight, number sixteen, number thirty-four, at number thirty-seven. Ayan po yung una. Ang pangalawa po ay number nine, Number twenty-five, number thirty-one, number thirty-three, at number four. Ayan po mga kalaki. At syempre isunod na po natin ang six-digit lucky numbers. Ang six-digit po namin pwede po rito ang six forty-two, six forty-five, six forty-nine, six fifty-five, at six fifty-eight six-digit lucky numbers para sa masusugid nating mga lucky followers. So eto na, hindi na natin patatagalin mga kalaki. Kunin nyo na ang listahan nyo. Eto na po ang unang six-digit lucky numbers. Number seventeen, number twenty-three, number thirty-eight, number forty, number twelve, at number six. At ito naman po ang pangalawa, number twenty-seven, number thirty-eight, number twenty-nine, number twenty, number ten, at number ano to, nineteen. Ayan po mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet. At make sure po mga lucky numbers natin na alagaan nyo ng three days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shout out time. Ayan, shout out po tayo sa Pamilya De Castro, diyan po sa may Okay, sa may San Carlos City, Pangasinan. Shout out po dyan sa Pamilya De Castro. Hero po kilamang, kilamang Nonoy at kila Ate Delia. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers at ng six forty-two. Bibigyan po namin kayo. At syempre po, shout out din po sa ating mga tricycle driver at sa mga jeepney driver naman po dyan sa may Baliwag, Bulacan. Shout out po sa lahat po ng driver ng mga tricycle, ng mga jeepney driver dyan, bus driver. Maraming salamat po sa inyong walang sawang panonood po. Okay? Ayan po kila Mang Ato at kila Mang Nicole. Shout out po sa inyo. Humihingi po sila ng two-digit lucky numbers, weteng daw po, at saka ng six forty-nine. Bibigyan ko po kay mga kalaki. Okay, sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, share ng share ng videos namin at dapat po naka-follow ha. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck mga kalaki, pwede na pong ilaban yan. Ingat po sa mga fake account ha. Dapat makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member. Red Parunquin, uh, Arnold Parunquin po ang ating legit na account ngayon na Arnold Parunquin na may blue check. Good luck!